Good morning, guys. Ayan. Papalamig na dito, guys. Tingnan nyo. Nagtabas na sila ng mga damo-damo dyan sa tabi ng ano. Ganda ng sapa, oh. Matutuyot na tong mga dahon na to. Magtataglagas na naman. Malamig na. Morning! Humaba na rin yung buhok ko, guys. <laughs> Ayan. Masarap yung ganitong pakiramdam. Nasa gitna lang. Yung hindi malamig, hindi mainit. Saktuhan lang. Pero ngayon, makulimlim. Mga bandang alas 3 siguro uulan. Pero hindi naman maghapong uulan. Ganda ng ano, guys, ng sapa. Masarap maglaba dyan. Kaya lang hindi naman nila yan inaano, ginagamit. Kasi hindi rin naman siya, malinis siya tingnan pero hindi siya ganun kalinis talaga. Pero pagka ano, pagka mga tag-araw, maraming batang naglalaro dyan. Linggo ngayon, guys, kaya doon tayo sa ating main na trabaho. Pero pagdating ng November, guys, next month, doon na ako magmi-main sa bago natin pinapasukan. Kasi nag-e-enjoy ako doon, guys, magtrabaho dahil hindi siya ganun kabigat. Magaan lang yung trabaho. Tapos, gusto ko yung trabaho ko. As in. Tapos, marami nga pa, di ba nabanggit ko sa inyo na maraming mga ibang lahi doon, guys. Marami talaga, merong ano doon, Indonesian, Vietnamese, Myanmar, Chinese. Halo-halo kami doon, guys. May Nepal. Marami. Kaya, ano, konti lang din yung mga Pilipina at saka yung mga Hapon, matatanda na, guys. Tapos mga halos kabataan. Hindi lang pala siya halos ano, guys, hindi siya halos trainee. Bali, yung iba doon, mga student visa ata yon. Tapos, nagtatrabaho sila pagdating ng gabi. Ang pasok nila doon, yung mga student visa is from 6 ng ano, 6 ng hapon hanggang 10 ng gabi. Pagka student visa ka dito, guys, pwede ka naman magtrabaho. Sa pagkakaalam ko lang ha, pero limitado, limitado yung oras na kailangan mong itrabaho. Hindi ka pwedeng sumobra. Meron silang bracket na kailangan mong sahurin lang sa loob ng isang taon. Kaya may bracket sila, yun lang yung pwede mong itrabaho. Limitado yung oras tsaka yung sasahudin mo.
Yun. Tsaka ano, mga kasama ko doon, ang babata. <laughs> Mga batang student visa. Nakakatuwa sila guys, kahit magkakaiba kami ng lahi. Siyempre, marunong naman sila kahit konting mag-Japanese. Tapos yung Chinese na kasama ko, magaling siya mag-English. Dahil tumira siya sa Ireland daw ng 9 years. Kaya nakakatuwa lang, para lang kaming naglalaro sa ganong oras sa gabi. Yung pasok ko kasi is 1 to 10. Yung ganong oras ng pasok ko, talagang gustong gusto ko kasi nakakapag ano pa ako, relax sa umaga. Marami pa ako nagagawa bago umalis ng bahay. Tapos pag uwi, tulog na lang. Tignan nyo guys, oh. Ano yan guys, pachinko. Parang ano siya, game na may tayaan ng pera, parang ganon. Tapos yung mga tao, ang aga-aga pa lang, nakapila na doon para makapili sila ng gusto nilang upuan na ano, na pwesto, parang ganon. Sa madaling salita, sugalan ba dito sa Japan? Dito lang yan sa Japan meron. Hindi ko alam kung sa ibang lugar or sa mga tulad ng casino ay merong ganyan. Hindi ko alam dahil hindi pa ako nakapasok. Ganyan yung mga tao dito guys. Maaga pa lang bago magbukas yun, pumipila na. Meron din tayong mga kababayan na humaling sa ganyan. Yun lang, na-share ko lang. Diyan tayo guys sa pwesto natin. Lagi ako dito banda sumasakay kasi para pagdating dun sa bababaan ko, sakto sa hagdan. <laughs> Ang init. Nandito na ako guys sa station. Doon lang ako nagmamas. Kasi maraming tao. At yun nga pala guys, tuloy natin yung kwento. <laughs> Si Hapon din na humaling sa ganyan. Sa ano naman siya, sa Keba. Yung Keba dito, yun yung karera ng kabayo. Doon siya nag-invest. <laughs> Lahat ng sahod niya, doon niya in-invest. Pero walang bumalik. <laughs> Pero ngayon nagbago na siya guys. Hindi na siya yung ano, yung nagsusugal. Siguro pakonti-konti, mga ano lang, mga 300 yen. Kasi pwede kang tumaya doon kahit na 300 yen lang. Parang hindi ko alam kung ano tawag niya doon sa sarili niya. Alam mo yung malay mo, manalo, parang ganun. Yan na yung train guys. Hingal ako sa hagdan.
Uwi na tayo guys. Andito na ako sa loob ng bus. At pupunta ako ngayon sa Mizonokuchi dahil may bibilhin tayo.
Nakauwi na ako guys ng bahay. Hindi ko na napakita sa inyo yung mga pinagagawa ko doon sa Mizonokuchi. Kaya nga pala ako umuwi ng maaga guys kasi linggo ngayon, maraming tao, konti lang yung trabaho namin. Ngayon, pwede mong gawin yun dito sa pinapasukan ko. Ngayon, kung halimbawang kaya mong tapusin yung trabaho na binigay sa'yo ng mas maaga, tapos gusto mong umuwi ng alas 2, pwede ka nang umuwi, huwag ka na lang mag-lunch. Huwag ka na lang mag-break time ng isang oras, idiretso mo. Bali, 10 minutes lang yung kinuha kong break time. Kaya, saradong 5 hours pa rin yung itinrabaho ko. Ngayon, kung magbe-break time pa ako, tapos matatapos lang din naman ako ng 3 o'clock, eh, ganun din yung suma total. Kaya, inuwi ko na lang. Tapos, dito na lang ako kumain sa Mizonokuchi. Sa binabaan ng bus. Doon ako kumain ng tanghalian. Tapos, ginawa ko yung mga dapat kong gawin. Ano lang naman guys, bumili lang ako sa Don Quijote ng mga kailangan dito sa bahay. Yung mga kulang na. Dapat makikipagkita ako sa kaibigan ko. Kasi sakto, nasa galaan din sila. Yung isa kong kaibigan na nasa ano pa siya, namamasyal din sila kasama ni nung isa naming kaibigan din na nakita nyo na rin sa vlog ko siguro yon. Eh, bigla kasing may naalala ko na dapat gawin. Kaya hindi ko na tinuloy. Dahil marami nga pala akong gagawin ngayong araw na to. Tsaka tatawagan ko nga pala ang aking mahal na ina. Tapos, mag-ano na rin ako guys. Gusto ko kasing magbaon ng menudo dun sa ano. <laughs> Alam mo naman, yung ano ko, yung style ko na menudo. Parang yun yung gusto kong ulamin bukas sa isa kong trabaho. Kaya, magluluto ako. Tapos may nagbigay kasi sa akin ng ulam doon. Si ate. Tapos, gusto ko rin siyang bigyan ba ng ano, kahit konti. Yun lang na may mga ganap ngayong araw na to guys. Wala namang masyadong special. Dahil everyday special. <laughs> Yun lang ang aking routine sa araw na to. Ayan, umulan na guys. Buti na lang nakauwi na ako bago bumagsak yung ulan. Medyo maambon ng konti. Tapusin ko muna to guys, yung mga tinutupi ko. Tapos, naglalaba nga pala ako. Pagdating na pagdating ko, naglaba na ako.
Tapusin ko muna to dahil may aasikasuhin pa akong iba. Mamaya na lang ulit guys. Tapos na akong maglaba ng kumot guys. Yan. Diyan ko siya sinampay sa may ano ng hagdan. Kasi umaambon ng konti dun sa labas. Tapos bumili ako ng bagong ano, softener. Mabango siya para sa akin. Ewan ko lang kung magugustuhan ni Hapon. Kasi maselan yung amoy nun sa ano, sa mga pabango-pabango. Ayaw niya ng kakaiba yung ilong nun. Ayaw niya ng parang, alam mo yon, yung matapang yung amoy. <laughs> Basta may naamoy siyang hindi ko naaamoy guys. So, ito yung binili kong bagong softener. Para sa akin mabango siya. Tsaka 200, ano siya guys, 2000 ml. Ang laki-laki niya. Ano lang, nasa 500 yen lang. Sale kasi. Eh, mabango siya. Sana magustuhan din ni Amoy. Hindi niya, ni Hapon, hindi niya naabutan. Hindi niya naabutan yung ano ko, yung paglalaba ko, yung pagsampay ko. Bukas siguro yan. Bukas magkakaalam.
Pero okay.
Okay lang. Wala rin naman siya magagawa. Nabili ko na. Manghihinayang din naman yun pag tinapon ko.